Yan guys. Yan. Kape tayo guys. Good morning, good morning, good morning sa lahat. Guys, kape tayo. Malamig ang panahon guys. Malamig. Grabe. Ito. Walang signal guys. Walang signal. Walang signal ng internet. Yan. Mariel! Adamanin! Yan guys.
Good morning mga kabiyahero.
Nawawala-wala. Nawawala-wala yung signal. Yan mga bunso. Nangungulit. Nangungulit guys.
Shout out.
Kape tayo guys. Kape tayo. Happy Monday sa lahat-lahat mga kasamang biyahero. Naimbag nga bigat. Naimbag nga Lunes sa amin kakabsat. Yeah. Ilocano yun, kakabsat. Kasta nga umata ni kamo ngamin nga kabulo ko nga biyahero. Yan guys. Ibanag yun guys ha. Ibanag. Yan kasi ang dialect dito guys sa ano, Ibanag sa Ilocano. Yun ang dialect namin. Yan.
Di ba na-subscribe mo sila?
Guys, maya maya guys. Punta tayo dyan, magpa-tractor tayo guys. Okay, good morning po sa lahat.
Ang pogi ko pa
Mamaya ah, mamaya, mamaya.
Like ko.
Bye-bye. Bye-bye guys. Dan! Yan guys, traktor tayo guys. Pa-tractor tayo guys kasi agmula tayo manin kakabsat. Yan, pa-tractor tayo. Pero medyo okay naman na. Basa lang yung ano, konti, yung lupa. Yan, tractor tayo guys. Para ready na naman sa pagtanim. Magtatanim na tayo guys pag ano. After 2 days, pwede nang tamnan to guys. Wala naman na sigurong baha. Kasi January na. Yan guys. Tractor tayo guys. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Padak nga biyahero. Yan. Di ako makalabas ngayon. Patraktor tayo ngayon. Lunes. Happy Monday sa lahat. Lahat. Yan na tractor guys.
Okay, magpapatanim na ako guys. Yun, tignan nyo yung mga ibang katabi ko, malalaki na. Ako wala pa kasi binabaha. Mas mataas kasi dito part kaysa dito. Mababa, lower part. Tamnan ng mais guys. Tignan nyo guys, oh, nag-slide yung ano, yung tractor kasi medyo basa pa ang lupa. Medyo basa pa tong lupa. Pagkatapos nito, pag may panahon, mainit ang panahon, mga 2 days, 3 days pwede nang 2 days, 3 days pwede na siyang ano, tamnan ng mais. Yan, preparasyon na to guys, preparasyon para sa pagtatanim ng mais. Late na ako guys eh. Kasi tignan nyo yung katabi ko, malalaki na. Yan, kaya kailangan na ng patraktor. Kasi natatakot kami dito. Baha, ilang beses na itong nabaha, ilang beses na rin nalugi. Anuhan lang to, mga 2 to 3 days na mainit ang panahon yan. Pwede na siyang tamniman guys. Pwede na siyang matamnan. Yan guys. Oh. Mga ano lang to guys. 3/4. 1 half guys. 1 half hectares. Half hectares guys, half. Meron pa dun banda kaso lang ano na yun. May tubig pa. Dulot ng baha. May tubig pa siya guys. Yan guys, tignan nyo guys. Oh. Medyo nag-i-slide pa siya guys yung gulong kasi yun nga, malambot pa yung lupa. Malambot pa yung lupa guys. Hindi pa pwede agad na ano to. Hindi pa namin pwedeng agad tamnan. Yun oh, nag-slide guys oh. Kasi malambot pa yung lupa oh. Medyo nahirapan pa yung tractor.
Bilang ka pa ng isa, dalawa, hanggang 3 araw, pag mainit ng panahon, madry ito, pwede na siyang tamnan guys. Patubuin lang yung mga damo niya. Tapos, i-double pass siya. After 3 days, i-double pass nung tractor. Oh, tapos yun na, pwede nang tamnan agad. Yan. Yan, nag-slide guys, oh. Kasi medyo kwan pa siya. Malambot. Malambot pa yung lupa. <clears throat> Yan. Dito lang ako guys sa Pangasinan ngayon. Hindi ako lalabas. Bukas na. Patraktor muna tayo. Patraktor muna tayo. Check nyo dyan sa banda na ano, yung malambot. Yan, malambot dahil basa pa dyan part. Ayan, oh, nag-i-slide guys. Ayan, oh, halos hindi yun, mahirapan yung ano, gulong niya kasi malambot pa siya dyan part. Basa pa guys. Okay guys, maya-maya ulit guys. Bye-bye. Mamaya ulit guys. Ayan guys, tapos na guys. Oh. Konti lang guys. Ayan. 1/4. Mga 1/4 lang to guys. Tapos doon, meron pa doon. Pumunta pa siya doon banda. Tractor pa siya doon. Ayan. Tractor pa siya doon ng konti guys. Meron pa doon siya tractor. Tapos preparasyon within 3 days, 2 to 3 days guys, magtanim na ako. Magpatanim na ako guys ng mais. Okay guys, maya-maya ulit guys.
Yan guys. Good morning. Yan. Good morning guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Happy Monday guys. Yan. Bunso guys. Yan. Dala-dala niya yung alaga niya guys na aso. Alam niyo anong pangalan? Venom. Yan. Salita niya. Yan si Bunso.
Lakad! Lakad! Lakad!
Ano Jay ah?
Lakad!
Yan si Bunso. Ayun.
Ano, may ano dito, nakakasulat to.
Tapon mo dun sa... Pwede mo yung aso mo.
Chupapi!
Yan, malapit lang yung bahay guys. Diyan lang oh. Okay guys, preparasyon lang yan guys para sa pagtatanim. Okay, maya-maya ulit guys. Bye-bye. Yan guys. Lalabas tayo guys. Bibili lang ng ano, ng merienda at saka pagkain ng mga magta-traktor kasi apat sila guys. Bili lang ako sa bayan ng ano, ng merienda at makain nila. Kasi maghapon yan, kasi na iba sa Gamo. Pupunta pa kami ng Gamo magpapatraktor. 2021 ay swerte guys, di ba? Na maswerte na yung pagpapatanim kasi ilang beses na kaming mga farmers na nalugmok, lalo Cagayan dahil sa bagyo na hindi na tumama yung mais kasi yung kalamidad iba. Nag-iiba yung kalamidad guys, iba? So tapos dumating yung bagyo, doble-doble yung ano, pagkalugi. So ngayon sana, hopefully sana ngayon, pray kay God, sana na swertehan na ngayon guys, di ba? Maswerte na sana ngayon sa pagpapatanim. Okay. Punta tayo ng bayan guys para at merienda nila. Merienda. Para may pagkain sila. Diba guys, yun lang. Ha, inulit ko, happy Monday sa lahat. Sa lahat ng kapwa kong biyahero, spray lang sa pagdadrive at mag-ingat-ingat guys, di ba? Ang sarili natin ang nakataya dyan, buhay. Di ba guys? Buhay ang nakataya. Lahat ng mga driver, buhay ang nakataya. Okay, sa lahat ng mga viewers ko, happy Monday.
Mahal na mahal ko kayo, guys. Bye-bye. Ingat lagi guys, ingat. Bye-bye. Hanggang sa muli guys, bye-bye. Bye-bye sa inyo. Papunta na ako sa ano, bayan. Bibili ng mga merienda at pagkain ng tao. Bye-bye guys. Bye-bye, bye-bye. Iyan guys, maglalaro sila ng jumping rope. Pang babae yan guys, pero tingnan mo, naglalaro si Bunso ng ano, <laughs> jumping rope. Dalawa sila ng pinsan niya. Ayan. Laro sila ng jumping rope yan. Tawag dyan. Ayan, oh, tingnan mo, <laughs> pabaliktad naman siya, pabaliktad. <laughs> Ang out yung ano, yung ayan, ayan. <laughs> Iyan guys, oh. Laro ng mga bata. Oh.
Ay, ayaw.
Ako hindi ganyan sa amin noon, yung
San Peter.
San Peter sa Ilocano. Tapos yung anya tawag na di kwan, aji agtugaw katakil, agtuwin na ka di tao na gana.
Sambungga. Sambungga.
Sambungga, yun ang mga laro namin noon. So paghapon, San Peter, yun. Tapos yung laro pa na ano, laro na pag ano nung tsinelas.
Butter lata.
Oh, butter lata, yun yung mga laro namin, paway, ganun yung mga laro ng bata.
Paway. Butter kubo. Ah.
Yun oh. Nagyaya tong dalawa, i-video nyo nga kami, sabi nila nitong magpinsan. Ayan, video ko sila. Ayun, tingnan mo ang mga bata. Pabaliktad naman yung pag ano niya, pabaliktad pag ano no.
Palikod. Ay, tas ko yung palikod.
Patalikod. Yan guys, oh.
Hindi.
Dalawang magpinsan to guys.
Ay, di ko kaya palikod.
Yan, yung bunso ko si BJ, tapos si
JB.
sino?
JB.
Ano na?
JB.
Monico. Yan, si Monico. Yan, magpinsan yan. Magkakapit bahay kami dito guys. Ayan, oh, pinsan. Yan, sila dalawa naglalaro.
Di ko alam palikod.
Magka-classmate din sila. Magkasing edad. Yan. Ayan, oh, out.
Hindi ko alam palikod, boy.
Ah, ikaw naman.
Ano?
Yan, mga laro. Pang umaga, yan. Ah, laro sila, oh, yun. <laughs> Pabaliktad guys. Ang galing niya guys. Oh, pabaliktad, oh, yun.
Bakit sana mo ganun mo?
<laughs> Okay guys, mamaya ulit guys ha.
Next time pa sa akin.
Yan, laro ng mga bata. Maglaro sana ako, hindi ako marunong.
Bye-bye.
Video mo ako. Ako nga. Video mo ako.
<laughs>
Kunin mo ako. O, maano, matakpan.
Be.
Yan guys, paglalaro guys ha. Ano yun, paano yun?
Yan. Yeah, ganyan.
Pang babae kasi ito guys. <laughs> Yeah. Ay, wala. Out guys. Wala, hindi ako marunong guys. Bye-bye guys, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Yan guys, oh. Tignan nyo yung pagdede ng mga aso. Nakatayo. Yan. Dede sila nakatayo. Yan. Yan ang pagdede ng aso guys, oh.
<laughs>
<laughs> Nakatayo. <laughs> Yan, oh.
Yun yung isa, guys.
Dapat sana ihiga niya. Kaso lang ayaw. Yung nakatayo lang siya guys, oh. Oh. <laughs> Tignan niyo yung mga aso, dede sila nakatayo. Yan guys, check niyo. Yan. Yan, oh. <laughs> Nakatayo sila guys, oh. Nakatayo yung aso. Dede pa rin. Apat yung anak niya guys, oh. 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 Ganyan. <laughs> Patayo ang pagdede. Ano yung kinakain mo, Jay? Patingin, iharap.
Wala na.
Ikwan mo dito. Tutok mo dito. Yan guys, oh. Kinakain ni Bunso. Pritong saging. Yan. You guys, oh. Hindi lubayan ng mga anak, oh. Wala. Sige, habulin nila. Ala. Habulin nila, oh. Jay, wag ganyan. Tayo ka lang. Wag ganun. Yan, oh, habulin nila, guys. Upo ka lang yan, Jay. Wag mo ano. Basta wag mo ano. Ano, guys, oh. <laughs> Dede, sige, dede.
Dada!
Hindi sila malalaki parehas, guys. May maliliit. May isang maliit, napakaliit, guys. Ang medyo malaki lang dyan yung brown. Yun.
Yung aso ko.
Yung aso daw ni Bunso.
Si Venom.
Kaya nag ano na siya ng pangalan ni anong aso. Venom. Yan guys, tignan mo. Yan, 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 yan. Yun, ta, yan. Kulit guys. Makulit na aso to guys. Yan, oh. Kulit. Kulit guys, ang kulit. <laughs> Makulit yan guys, makulit. Yan, katabi ni BJ matulog yan guys. Yan, yan. Wala, dede sila ng dede. Kawawa na yung nanay nila guys, oh, maliit na yung katawan. Dati laking katawan yan. Ngayon, ang liit na siya. Huwag mo idikit yung pagkain mo dyan sa ano, aso. Huwag mo idikit yung pagkain mo dyan sa aso. Yan, oh, tignan niyo guys. Oh. Yun, <laughs> dede, sige. Unahan sila guys. Oh.
Padamihan nga eh. Oh, oh.
Paano kaya guys kung ano, tao ganyan din.
<laughs>
Sabay-sabay na anak niya, 4 hanggang 5. Tapos sabay silang magdede sa nanay. Nako, kawawang nanay, no? <laughs> Yan guys, oh. Yan, dede sila ng dede guys, oh. Oh. Eh, ayaw nilang lubayan, oh. La, sige. Kahit nasasaktan na yung nanay kasi baga wala na siyang gatas. Wala na silang masipsip na gatas. Sige pa rin. Pilit pa rin ng mga anak, oh. Diba guys? Wala, sige, sige. Tignan nyo guys, oh. Yan, oh.
Grabe. Ayan na. Ayaw pa rin lubayan. Sige. Pupuntahan pa rin nila guys. Ayan. Para magdede sila.
Lord!
Ayan.
Ingay!
<laughs> Mayroon pa dun aso guys.
Maingay!
Ayun. Mayroon pa dun banda yun aso guys. Nakatali lang yun guys. Kasi ayun, nangangagat yun guys. Ay nakatali. Nangangagat, nangahabol ng tao guys. Yung nandun, si Bulldog. Ang tawag ng Bulldog yun, nandun. Oh. Nakatali lang guys. Nangangagat. Delikado. Nangangagat ng tao yun. Ayan. Tignan yung pagdede guys. So grabe.
Nakatulog na yung isa, oh. Halika kasi.
<laughs> Ah.
Tignan mo. Katulog na yung isa, oh.
Ayan. Grabe guys, no?
Ayaw yung dyan.
Talaga sipsipin lahat yung nasa laman loob ng nanay. Yan, oh, si Kulit na guys. Oh. Ayan, busog na siya, busog na. Oh, busog na siya. Oh. Busog na guys, busog na to. Siya lang yung pinakamalaki nila guys. Yung kasama niya maliliit.
Kaya siya malaki kasi maraming kinakain. <laughs>
Kulit, makulit. Yan, oh. Kulit. Venom! Oh, tignan nyo guys. Oh. <laughs> Venom! Venom! Yan guys, mamaya ulit guys.